Dako tayo dyan sa may bahagi ng Cebu, mga kabombo. Ito hong kawalan ng kuryente na tiling malaking hamon sa probinsya ng Cebu. Habang si Pangulong Marcos naman, personal hong nag-inspection doon sa may bahagi ng Bogo City. May update ang Bombo Radyo Cebu.
Nanatiling hamon sa mga Sugbuanon ang kawalan ng linya ng kuryente matapos na mahigit 27 power plants ang naapektuhan sa malakas na lindol na tumama sa Cebu noong Setyembre 30, 2025. Base sa ulat ng National Grid Corporation of the Philippines, inilagay sa yellow alert status ang Visayas Grid simula pa kahapon, Miyerkules, dahil dito posibleng maapektuhan ang operasyon ng mga hospital, komunikasyon, rescue operations, supply ng tubig at gamot na hindi rin inalis ang posibilidad na tumaas ang presyo ng kuryente. Ipiniliwanag ng NGCP na bago pa man ang naturang lindol, may 16 na power plant na ang hindi gumagana habang isa naman ang nasa derated capacity. Samantala, patuloy pa rin ang pagdagsa ng tulong mula sa iba't ibang kalapit na lugar sa Central Visayas at maging sa labas ng rehiyon. Unang rumisponde ang Cebu City Government na nagpadala ng relief supply sa hilagang bahagi ng Cebu gaya ng pagkain, tubig, tauhan ng Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office at tatlong ambulansya. Kanina pasado alas 10 ng umaga, dumating naman si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Barangay Pulang Bato, Bogo City upang personal na inspeksyonin ang mga lugar na matinding sinalanta ng 6.9 magnitude na lindol. Kasama ng Pangulo ang ilang miyembro ng kabinete at matataas na opisyal ng lalawigan ng Cebu, kabilang sina Governor Pamela Baricuatro, DPWH Secretary Vince Dizon, Tourism Secretary Cristina Frasco, DSWD Secretary Rex Gatchalian, DepEd Secretary Sonny Angara, Bogo City Mayor Mayel Martinez at 4th District Congressman San Shimura, gayon din ang iba pang mga opisyal ng gobyerno. Nagpaabot ng pakikiramay si Marcos sa mga pamilyang lubos na naapektuhan ng kalamidad at tiniyak ang agarang aksyon ng pamahalaan upang maibalik ang normal na pamumuhay ng mga Cebuano. Malugod namang tinanggap ang Pangulo ng mga opisyal ng probinsya sa pangunguna ni Governor Baricuatro, Vice Governor Glenn Anthony Soco at Provincial Administrator Joseph Ace Durano, kasama rin sina dating SILG Benhur Abalos at OCD Regional Director Joel Erestain. Sa panig naman ng seguridad, mahigpit ang pagbabantay ng Police Regional Office 7 sa pangunguna ni Police Brigadier General Enrico Maranan upang matiyak ang kaayusan sa pagbisita ng Pangulo at nakatutok din ang Coast Guard District Central Visayas sa pamumuno ni Agapito Bibat para tumulong sa operasyon.
Nagpahayag na po na naubusan na po ng hospital beds ano po ang syudad po ng Bogo. Nagtawag na po tayo ng national at saka humingi na tayo ng tulong. Hudyat din siguro yan na para tayo Sa mga okay pa <laughs> na mga kababayan natin.
Mula rito sa lungsod lalawigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañete, this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.